Tindog, Gabret.
Hi guys, dito tayo ngayon sa mansyon. Eh, titingnan natin yung mga kuan. Yung ano yun, yung bahay na pinagawa ni Auntie Cita. Galing kami sa Balingasa, guys. Nag-promote kami. Nag-promote. Nag-promote kami. Nag-promote pala siya si Brenda ng Berry Box. Thank you, Ma'am Dexa.
Hi guys! Andito kami ng awa si Sita dito at si Daddy. Tingnan natin. Ay, nagpaano na pala si Bimbo ng sasakyan.
Okay na.
Hindi ko.
Kaya si Auntie Sita.
Para, di ba? Balita ko, meron daw mga pinagkakabalan si Sita kaya hindi pumupunta ng farm. Akala ko naman, nagre-rest siya, nagbe-bed rest siya kasi buntis. Yun pala, ano na naman ginagagastos yun sa bahay? Ginoo ko. Bisitahin natin yung bahay nila kasi nakita ko sa video ni Bimbo. Marami siya pinapagawa. Pinapagawa, ma.
Ano na to?
Yo, panaa diha.
Ito sa siya, ito sa daw.
Bakit nagpapagawa kayo sa bahay? Magplano kayo magpamilya?
Di panggod?
Akala niya magbubuntis pa siya. Ginoo ko. Hindi lang niya nakatira dito, guys, kasi pinarenovate niya yung bahay. Tingnan natin yung bahay nila kasi dati kawayan. Halika dito. Ano ilang pipino. Wala na ilang tangkal, guys. Tulad na bago. Oh, di ba? Na, iba na guys. Hanggang dito lang yung dati. Ngayon dito na.
Hala.
Ginoo.
Haluag.
Hello, mother.
Ang
Pasukin natin ang kanilang bahay. Ginoo ko, naka-tiles na guys. Pati yung upuan ko, ninakaw niya ha. Benta ko yan.
Napay isa dito sa taas.
Hala, naka-tiles na. Nanay ang ambot dire. Wala si labot. Hala. Hala, lagi ang bala. Wow!
Hala, wow.
Uy, isa ba? Paano na simento to nga? Kawayan man eh. Ibuhusan?
Tama yung anak nila sa kuan.
Ibuhusan sa ilalim ano eh?
Steel matting. Nga ni ba? Butangan ng steel matting.
Pwede siya mambak. Uy, mabuak man siguro. Hala, bayo, taga-marmol sila. Ah, plastic raman eh.
Uy, dili na plastic taon.
Ah, atik raman eh. Dako lagi ng tiles. Ano yung mga ngani-ngani nila, mga ambisyoso, yung mga kala mo talaga sa mga 20 years old, na magbubuo ng pamilya. Yung, ano yun?
Saman.
Dito man yung kwarto dati.
Oh.
Ano yung kwarto? Isa na ang kwarto.
Oh.
Ah, may plano po sila mag-ampun guys ng 10 bata. Ang laki na alam na, pwede ngani-ngani preparation.
Bar. Para saan yan, ma?
Bayot! Ngayon lang nakikita lang mali. First floor lang na bahay pero may elevator. First floor.
Para sa ref? Ref? Sa ref.
Saba ba sa Hoy, hindi siya magdugdug ka ba?
Ala, tsada
Ginoo ko!
Ayaw sa magdugdug.
Ay, sa man eh?
Built-in ilang ref. Built-in.
Ngayon lang nakita ng babae ng elevator, di ba? Saan nila eh?
Built-in. Sa ref. Built-in ilang ref.
Ah, pero mo nga rep.
Oh, balay.
So sa taas, chimney.
Ha? Kani?
Stove.
Laba.
Stove.
Lutuan. Built-in gani.
Huh?
Mo na uso built-in. Te.
Ginoo ko, di ko na.
Kwarto na na. Mana, mana.
Kani? Preparation, bar, counter.
Oo.
Ang kakapal na mukha.
Kape-kape lang naman daw.
Oo, ganito talaga na bahay ng mga senior citizen. <laughs> Wala, ganito na bahay nila, guys. Iba na. Kaya pala, naunahan niyo pa si Jigjag magpabahay. Yung kwarto, ang pili na yan, Brian.
No, abre.
Ay! Hindi yan.
Ay, ito ba? Hala! Ang kapal na mukha! May sarili din silang CR.
Sure gani.
Ito na po si Miss Amy Perez.
Chaga.
Hala.
Lapak ang aircon ano?
Ha?
Bayo, taka-centralized inverter sila, guys. Ang kapal na mukha talaga.
6.
Dapat butna mo nila exhaust fan diha para pwede mo gawas.
Exhaust fan. Gawas na niya bugnaw.
Mas bongga pa sila, guys, kasi nakaganito sila. Ito, si Erne.
CR kuan.
Nagkuha naman lagi din ni pulibok na ay full naka ano na simento lagi din.
Oh, CR banyo na kuan.
Oo.
Powder room.
Sa una kahoy ni dire, di ba?
Oo, kawayan.
Oo.
Unsa man dali powder room sa balay?
Kay titay man to?
Ginoo ko. Tapos si Kara napalaki ng bahay, wala naman, di, puro finger lang naman mga wala mag Ginoo ko. Ang ganda ng tanawin pa dito, oh.
Oo.
Dito po, laging tatambay si Jigjag. Or lagi niyang
Ah.
Uy.
susulyapin si sa isang silyap mo, Joshua Obalde.
Wa. Uy. Uy, na Coco.
Joshua, paging orchids, be.
Hala yung TV.
Luchada na lang. Ay, may TV. TV to?
Bintana pa na.
Ah, akala ko. Grabe na gini ko. Grabe kay TV.
Ingani damang ay reflex ang kan ibutang to.
Ah. Wala, ang lawak ng bahay nila.
Charger ko
Ano to dito, mga sala?
Ano ilang balay ni auntie?
Kana na sala.
Kainan.
Ah, sala, dining.
Luag man ko.
Doon sa kuan ko CR.
Dino,
Sinadya nila to, guys, para kasi side by side na pamilya ang pupunta dito.
Ang amo mong kay siot today kay dili maingani kay siot mo.
Wala. Isa lang inyong kwarto, Ginoo ko.
Pero malaki yung labas.
Anong paana ba?
Ay, hindi.
Pa.
Hindi makatulog sila ni Gwen sa kwarto, Pika. Pag pumunta sila dito. Wala, charge ilang balay. Ala!
Ang ilaw.
May ganap.
Pare, pakita mga ilaw.
Ay! Oh. Wala lang upuan.
Oh, di ba? Oh, warm tsaka white.
Ah, itong kanang ganahan.
Te, tsada kay mo kwarto.
So, lang balay, very aesthetic, native, na may pagka-modern.
Mana nga sa'yo, architecture.
Very 1960s.
Pwede mo na yung ngani no, ma-renovate no?
Abakan ng labas. Oh, renovate yan.
Ah, maganda siya kasi may ref na dito, tapos kainan, ganyan-ganyan. Ah, organized na siya.
Built-in.
Nag-request-request ka pa sa akin ay second floor yung bahay. Gagawa ka rin pala ng bahay.
Day, day.
Ang swerte ni Cara, si Cara.
Ang mga gamit nila built-in.
Guys, sa tinuod lang guys, nalungkot ako. Ako yung pinakamurang bahay. Sa farm, kahoy. Sila nakamarmol sila dito. Ano tsada ilang balay lagi diri dito. Ala, ganito yung design ni Jigjag daw. Pero second floor kay Jigjag.
Bugnaw pa dyan, te.
Second floor pero.
Maluwag bang gud niya, luwag.
Walang first floor.
Pero,
Second floor lang, wala first.
Pero ang utang, kasi dito di ako magkuha.
gamay raman.
Nana po another bayronan sa kwan.
Last naman sa niya. Gamay ra kay
Ala.
Pila yung bayronan dito?
30.
Bayo, 30 na ilang utang sa.
30 naman.
Mura man.
Ah,
30 naman di
Gamay na kayo eh.
nila magbuta dani day ha.
ay. Te, pamati sa ba? Unsa ni
Gamay na kayo.
Unsa ni?
TV ni?
Mundo Japanese.
Ha?
Sala.
Dili isa katag TV.
Mao man ni tanan diya na dayon gawas kay gubot pa kayo.
Bayot.
Si Kara ngaya ay siya lang mag-isa diyan sa wako maman.
100 100 inches ang TV.
Pila ka inches ani nga TV?
100 gali.
Mabot na yung wifi mo? TV sa kuan, wala man ako to ha.
120 no?
TV tokens.
120?
May ako butang diya.
Ginoo ko papalit og TV ninyo.
TV sa Tuki sa diya?
Magkanta ka dito, magtukin sugar magkanta may.
Dili ba kaya ni?
Uy, pagpalit og TV, te, lain kayo
Flat kay to gamay.
Wala lagi may budget lagi katura mo butang diya.
token. Ayaw, lain, lain.
Ay, Yung buktot.
Pangit.
Wala pa na sila budget dan.
<laughs> Ay lagi kinaan yo.
Nagparinig rinig na wala kayong budget.
Katura lagi.
Ayaw, ang pangit ang tokens.
Isanla ang mga alahas.
Gipagawas naman to dito sa kantin. Wala naman to gamit ang TV.
Ah, pangit, gamay.
Ha?
Gamay ayo uy.
Gamay kayo.
Anong ipagawas kasi dagan kay kakanta dito napakinabangan?
Nakakanta, te.
Dagay
Ama dapit.
Oh, dagan ka kanta na to.
Every Saturday Sunday.
Aw sa cottage.
Oh.
Ah.
Ay ko may pagdugay na ganun
pagpalit ay
Ay sa baka dugay na ba ka, wala ka
ako.
ingana gyapon kadako.
ato si Auntie Sita.
Kato man ta akong kuwaon kay di na ako ibutang. O ba to gamit? Abi lang way gamit.
Ah, grabe.
Isa pa ko, ayaw to eh.
Gamit na di ay.
Ayaw
Ay ito uy.
Pangit.
uy katsada simbalay ingat.
Oo.
Unit man gyapon to.
Ayaw lagi, gamay kayo.
Ay lagi. Gamay kaayo.
Nabay atong tikuan tong kabilang ni ay katong kuan TV ni Lolo
Kanang ingana kadako sa imong gibutang ko.
No.
tong Gold Star.
Ha?
Tong Gold Star ni Lolo ba kana ila nanay katong anak ko bitaw ba.
Aman.
Hindi tapek.
O kato gani.
Klaro.
Anong buktot ba kanang karaan bitaw?
<laughs> Gali.
Napangusensya si Sita da.
Ganda-ganda ng bahay mo.
Tsaka na magyapon to unit niya.
Te.
Hoy, baka isipan mo namang gibain to.
Exciting.
Hindi oy.
Ayun na nga.
Sakto naman gud na.
Yun na nga.
Basig imo pa rin buwak tanan dani.
Sumpayan man gani dinhi para nayatop na.
Hala.
Dapat tanggalon ni siya.
Ayaw lagi tanggala, sakto na na.
Ayaw na kaya sila plano.
Pasumbakan ako ng katok kay para pagkanaog diya diretso na to walay ulan, di na maulanan tabok-tabok ba.
Dili, ganun lugar?
O dato na tama na to ito.
Oo.
Kana.
No, ang gani tama di maigo ko na dito.
Dili man dana dapit paabot po dato naman dapit.
Sus ay na pabutangin mo gyapon sa mo. Dapat dali ikat na lang gay na dana ha.
Ayaw to ite.
Ayaw kay.
Ayaw te, ayaw te, ayaw te.
Ayaw, te.
Ikaw dapat te.
Tara na guys, kaya maganda dito malikabok yung bahay na ya, very dirty.
Ikaw dapat. <laughs>
Mga next year pa nila matatapos.
Te, pamati sa ba? Te.
Bye guys! Ito namin kay magpa kami.
Tama din.
Bye.
Mag-ari.
Ato namin sa Kuan Farm. Gikan mi sa Balingasag.
Ah, balik sa pare mo gikan.
Oo.
Sa kay lang mo na sa kera no kay mayo naman.
Oh, kay gibuak ninyo ako kuan ha.
Aman.
Hala, nabuak.
Ha? Di ay saya ra sakot.
Unya kay maguba man ang ila taas ana. Ang simento manggod nga mis tada kayo.
Kasi sakyanan, kasi sakyanan.
Mayo naman ang sakyanan eh.
Okay naman dahil sakyanan, day.
Ipahayang ni ba?
Lagi, amo man lagi mong hagdan.
Mo gani ang problema mo gud ana, gasgas sa iyang taas.
Amo ra na.
Ah, di man siya guba.
Ani oh, para ani oh, natanggal na oh. Oh, natanggal na.
Mo naman napag-abot diri, nga na naman na.
Baka.
Una pa na mo na ilabti.
Da, Eh, gikulob man gud ah.
Ay, dai abot na wifi kay now.
Ato na mi ay.
Taman.
Oh.
Ay, yung binili ko.
Dali. Ato na mi, te.
Bye.
Bye, te. Thank you sa pag-tour sa imong kuan balay.
Ay pa. Ito mo.
Kanang ano ko kulang pa.
Unya na niya
Bye, guys. Ayan, so pupunta na kami sa farm. Tapos na kami mag-tour sa bahay ni Auntie Cita.